Hello! Ako ang Diyosa noon na bruha na ngayon. Welcome sa aking channel. Ang channel na puno ng kababalaghan pero may matutunan. Isang araw, may batang paslit na hindi nakikinig sa kanyang guro. Sabi niya, "Ayaw kong makinig sa aking guro. Boring naman siya pakinggan eh. Mabuti pa, gagala na lang ako tuwing may pasok." At hindi nagtagal, nalaman ito ng kanyang mga magulang na hindi na pala pumasok sa paaralan ang batang paslit na makulit. Kaya, nang malaman nila, ay dali-dali nilang pinagalitan ang batang paslit.
Uy,
"Anak, bakit ha? Hindi ka pumapasok sa paaralan, ha?" "Inay, ayoko pong pumasok sa paaralan, Inay. Kasi po, Inay, boring po ang teacher ko eh." "Sino yung teacher mo, ha? Bakit ka naboboring, ha?" "Bakit ka nagtanong kung sinong teacher ko, Inay? Diba? Siya ang nagpaalam sa inyo na hindi na ako pumapasok." "Oh, siya nga pala, no? Ang bobo ko naman. Ha?" <laughs>